Naka-live ka. <laughs> Judgmental ka. Huli ka.
Masyadong ano to, steak. Grabe naman.
Hindi ka mo, baka kaso kasi hindi yung luma. Hindi lang kasi namin napansin ni Box kasi kwentuhan kami ng kwentuhan. Kumbaga sa ano, nakalingat.
Ayun.
Oo, nakalingat lang. Si ate, sipag mag-video.
Sabi mo, Saan kayo galing?
Ako Las Piñas pa po. Dumayo pa po ng Imus para makita ko ma. Ikaw ate, saan ka galing?
Galing ako ng Camella Bacoor.
<laughs> Ano masasabi mo? Ano experience mo sa pag-inom?
Ang sarap!
Na-realize mo ba na dapat pinakain mo muna yung mga anak mo bago ka uminom?
Tama! Kaya nga eh.
Hindi mo ba naisip na nagugutom yung mga anak mo?
Ang mali ko.
Nasa tumaan ka?
Hindi pa nga kumain, kaya bumili pa ng dilata.
Oh, yan. Yan ang napapala. Kaya sa susunod.
Ayan, bumili ka na. O, bukas yung
Nakabili na ata siya.
Kabili na ako.
Next time tayo, ah, mahal na araw.
Bukas yung ano. <laughs>
Mahaba-habang long weekend yan.
Oo nga eh.
Total, hindi naman na tayo nagsisisi ng mga kasalanan.
Yes. Kabila tayo, friend.
Tuloy-tuloy na natin to.
Ah, bye-bye na, madilim na eh.
Madilim na.
Bye.
Bye-bye.
Thank you for watching.
Good night.
<laughs> Ito yung mga gala.
Bye-bye.
Bless.
Ito na po yung ano.